At may ulat on the spot si Katrina Son. Katrina.
Yes, June, muli na naman nga ang binulabog ng isang bomb threat ang San Beda College dito sa Maynila. Pasado alas 9 kanina umaga ng palabasin ng mga estudyanteng nagkaklase dito sa San Beda College sa Maynila. Inanunsyo rin sa kanila na evacuate ang lahat ang lugar. Matapos nito ay isa-isa na raw na nagdatingan ng mga pulis at ang bomb squad. Dito na nalaman ng mga estudyante na kaya sila pinalabas ay dahil sa may bomb threat umano sa campus. Ayon kay Erica Basilio, isa sa mga estudyante rito, hindi raw ito ang unang pagkakataon na may ganitong pangyayari. Nitong Martes ay pinaalis rin daw ang lahat dahil nga may bomb threat din daw sa kanilang mga classrooms. Sinang-ayunan naman ito ng mga gwardiya rito. Napapansin rin daw nila na madalas ito mangyari tuwing exam week tulad ngayon. Sinusubukan pa rin naman natin kunin ang pahayag ng pamunuan ng unibersidad ukol dito. At June, natapos ngang i-parallel exam nga itong lugar kanina ng bomb squad bandang alas 12 ng tanghali at kanilang ang idineclare na clear at safe ang lugar sa anumang klase ng explosive devices. Kaya naman muli na nilang pinapapasok muli ang mga estudyante. June?
Maraming salamat, Katrina Son.